Na talaga yung all-time favorite naming pizza. Umorder ako kasi wala lang, nag-crave ako ng ano, spinach. Open natin. All-time favorite pizza namin, Angel's Pizza. Nag-crave ako ng pizza, kaya ayan. Oh, ito yung all meat nila. Ito yung family deal nila na pizza. Tapos, ito yung gusto ko. Wait lang. Kasi baka malaglag. Ito yung gusto ko. Na favorite din ni Beb. Yan, yung kanilang spinach. Spinach. Creamy spinach. Ito naman ay yung all meat. All meat. Ayan, kain tayo. Paggawa na ng kisame. Bukas papapinturahan ko yan. Pipintura kami dyan bukas. Kasi oh, iba na yung itsura niya. Yung dungis yan. Ay. Papagawa ko ng taas din. Si Kuya Nelson. Ilagay ko na yung cover. Ito na siya. Bumili ako ng cover sa Shopee. Ah, diba? Ang ganda. May naantay pa ako para dito. Sa handle. Alikabok na agad, oh. <laughs> Hindi na punasan. Maya-maya alis na rin ako. 6:30. Antay kay Beb.
Nagpapamix ako ng pintura dito, guys, kasi magpapapintura ako ng gate kasi ang dungis na sa gate namin at ayun yung dalawa inaantay ako. Natagalan kasi ako dahil nga may customer pa at mag-isa lang yung tao dito.
City Princess. Uy. Ito kami sa Chowking, guys. Magdi-dinner. Galing kami Watson. May binili ako mga skincare na naman. Tsaka yung shampoo ni Daddy. Pakita ko sa inyo. Shampoo. Lagi niyang ginagamit na shampoo. Gel. Uy. Hindi gumalaw. Uy. Yes, ganon. Dilim. One week na kami walang tubig. Yan yung truck.
Umaga.
Pabalik pa sila? Umaga. Dito yung truck. Presyo na naman kami. Walang tubig.
Dilim.
One week na. Okay lang yan.
Yung drum. Ay, yung ano, tangke.
Yan yung tangke. Ingal. Ikaw, te!
Tomorrow.
Pipintura kami ng gate. Dumi. Yan, nagpapapintura ako ngayon ng gate namin guys kasi hindi ito napinturahan ng matino eh. Kaya ano, nagbayad na ako ngayon na magpipintura. Ang kalat dyan, oh. Tapos hanggang ngayon wala pa rin kaming tubig. Alam niyo ba yun? Yung panungkit kong putol. Ayan. Black pa lang yan yung nailagay niya. Ano to eh, brown, ba, safari brown tsaka black. Ayun yung si e-bike and si Wow. Tapos pag may tirang pintura na brown, dito ko rin ipipintura. Tulog.
Dapat bibidyoan mo.
Ito yung gagamitin natin. Ito yung magiging ano natin sa kumpanya.
<laughs> Tapos na siya.
Kainin ko yung ano.
Ha?
Tomorrow.
Good morning guys! Ang aga ko ngayon. Kasi meron sila NCAE ni Princess. So ang aga namin, 5:30 pa lang ngayon. Yun.
Anong oras na ba? <coughs> Tubig mo. Dala mo?
Oops, oops. Hindi ko siya kung saan siya pupunta.
Pagbalik ko guys, ito igib na naman kasi wala pa rin kami tubig. Ito yung tangke namin dito sa phase 2. Ayan, buti na lang meron ditong lumalabas na tubig kahit papano sa hose, kaya pila-pila kami. Ay, napakainit pa naman.
Hanggang ngayon, wala pa rin kaming tubig. Timing yung pagdating ni e-bike. Nagamit tuloy siya pang igib. <laughs> Kawawa naman. Kailangan kong maglaba ngayon kaya nag-igib na kami dun sa tangke ng phase 2. <laughs> Lalabas muna kami. Punta kami ng Hyper kasi wala na kaming toothpaste. Mag-grocery lang ng onte. Kasi toothpaste, sabon, ganon. Tsaka yung Zonrox, yan. Tayo na, Daddy. Talibang pa siya kakanta. Bye, guys.
Tomorrow.
Alis na ako guys. Ayan, nahatid ko na dyan si Princess. Grabe yung init. Medyo kabado ako dyan kasi nga yung rampahan dyan sa unahan namin ay basag-basag na yung semento. Kaya nag-aalangan <laughs> ako. Muntik na kasi akong tumagilid dyan eh. Kaya ayan, nag-iisip ako ng saang way ako dadaan. Medyo binabagalan-bagalan lang natin ng onte dyan. Ayan. Tinitingnan ko maigi yung dinadaanan ko. Ayan, tingin sa kaliwa kanan bago tumawid. And tingnan nyo yung pag-alog ko dyan, toing, toing, toing. <laughs> Kasi nga basag-basag na yung semento dyan.
Paalis na kami ngayon. Oh, grabe pawis ko. Ang init. Hatid ko na si Princess, guys. Hatid ko na si Princess ngayon sa school. Oh, ang init. Grabing init. Nantay ko lang siya. Muna.
Tapos na kami. Uy, init.
Sa dami namin na dumadaan-daan guys yan. Nagkusa na ako magpasemento dyan kasi nahihirapan nga ako at natatakot ako baka tumambling ako.
Grabing init. Kasundo ko lang kay Princess, guys. Dito pa kami sa e-bike. Andun siya, nabili ng ulam kasi wala kaming ulam. Ang init, grabe init ngayon. Baka ulan na naman yan. Andun siya. Kasundo ko lang sa kanya. Bili siya dyan ng chicken. Meron kasi dito sa amin nagtitinda ng chicken. Masarap. Grabe pawis ko. Bakit? Kulite? Yeah.